Grabeng respeto rin talaga ang pinakita nitong Poland kay Luka mga idol. Paano? Wala pang one minute sa laro, unang possession pa lang ng Slovenia, ganito na kagad yung depensa nila. Blitz kagad, double team sa ibabaw na ibabaw para makontain siya. Basta naman ma-pick up niya ang kanyang dribble ay ayos na to para sa Poland. Kasi siya talaga ang bubuhat sa Slovenia kaya hahamunin nila yung ibang Slovenian players na sila ang mag-deliver para sa kanilang team. Nag-reset sila at makikita po natin na yung big ay inaangatan talaga si Luka dyan para hindi siya maging komportable. Naging good look pa rin naman to kasi nakahanap si Luka ng siwang sa depensa. Pero ganyan nga dumepensa ang mga Polish. Pero this does not mean na na-lockdown nila si Luka mga idol. Syempre, global superstar yan eh. So gagawa talaga ng paraan yan at nag-end up pa nga siya with thirty-four points, four rebounds, nine assists, five steals, and two blocks eh. Inangatan pa rin siya ng seven-footer na big man ng Poland after ng screen. And hindi rin siya nilubayan itong tao niya. Nagpadala pa muli ng isa pang defender dito sa ilalim para sa charge sana. Literal na tatlong defenders yung sumama sa kanya in just a span of few seconds. Pero nagagawa pa rin niyang makascore. Tapos na ang N B A, tapos na rin po ang P B A, pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si one X Sports sa una niyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa N B A, P B A, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. Tapos na-mention naman na natin to na yung mga teammates ni Luka ay hindi ganun kagalingan talaga kung ikukumpara mo sila sa competition dito sa Eurobasket. Dinobol na naman siya sa pick play at pagkakataon talaga to ng Slovenia para basagin ang depensa at si Luka nga yung nagiging decoy para sa kanila. Nalibre na si Alen Omic pero wala, hindi naman din niya tinitira. Wala rin siya yung parang utak ni Draymond Green or LeBron na maging secondary playmaker kasi hinanap lang niya yung unang pwede niya mapasahan dyan. Kaya tignan niyo si Luka, gusto niyang ipasa ni Omic sa kabila pero nung hindi niya yun ginawa, ganyan na lang po yung gestures niya. Literal mga idol, first quarter pa lang, unang mga minuto sa first quarter ay ganito na kagad yung ginagawa nila. Hard show talaga yung big man kay Luka parate at hindi pa satisfied yung Poland doon. Nagpapadala pa sila ng pangatlong defender nga. Ganyan nila binibigyan ng importansya yung production nga ni Luka at ganyan sila naghanap ng ways para mapabagal siya. Pero nagkaroon pa rin siya ng thirty-four points and kita natin yung concept din dahil sa ganyang atensyon na nakukuha ni Luka, may open teammate siyang option. Though dito blocking foul ang tinawag. Then sa depensa ng Poland sa poste, makikita po natin biglang lumipat yung big man ng Poland dyan sa dadaanan ni Luka if papasok siya sa loob. Basically, lahat ng pwedeng daanan ni Luka ay may help defender na magpapakita para again hindi siya maging komportable. Na game plan talaga nila to ng ayos pero Luka yan kaya nakakagawa pa rin siya ng paraan. Ginagawa na rin po ng Slovenia to noong friendly games pa lang nila, yung double staggered screen para kay Luka at masasabi ko namang effective din to kasi tignan nyo naman, triple team na ngayon ang ginawa ng Poland sa kanya. Dapat pag ganito ay mas tataas na talaga ang chance na makascore yung iba kasi tatlo na yung ina-absorb ng isa eh, di ba? Pero itong si Omic ay ilang beses din pong hindi nakakapag-deliver talaga. Isang push shot lang yan, score na yan eh. Kaso gusto pa niyang pahirapan yung sarili niya.
Parang tuod din eh. Well, hindi naman din kasi laging nagkakakampi itong dalawang to kaya siguro hindi sila nagkakaamuyan. Pero itong si Luka, inaantay siguro itong si Omic na magbigay ng screen. Sabay itong si Omic naman, inaantay si Luka na manghingi ng screen. Kaya nga rito kita natin si Doncic na parang nagre-reklamo ulit na ano na, mag-screen ka na. Then ayan, dinouble na muli siya. It goes to show lang din kung gaano ka-epektibo rin si Luka talaga kaya dapat ay mag-deliver din yung iba. Good look to para sa Slovenia kasi yun nga, hindi pumapasok. Again dito sa two-man game ni na Luka at Omic, parehas pa rin ang nangyayari kay Luka na hindi na pinapaatake at dinodouble na rin sa ibabaw pa lang. Nalibre po ngayon sa Omic at nag-Ben Simmons siya rito. Feel ko natakot siya doon sa big man eh kasi ang lapit na rin niya. Pero mukha namang hindi aabot to. If aabot man, pag dinakdak niya yan eh baka ma-foul pa siya ng big. At tignan niyo ulit yung reaction ni Luka. Parang sabi niya, ano ba yan? So paulit-ulit lang din mga idol, fourth quarter na to at ganun nga, double kay Luka. Eventually naman ay nakakagawa siya ng way to locate the open man at damay-damay na rin yun. Basically, good look to para kay Prepelic at kilalang shooter din po yan ng Slovenia. Kaso nga lang bad shooting day to sa kanya, three out of ten lang siya from the field this game. Constantly na foul din naman si Luka sa laro na ito at tumira siya ng eighteen attempts sa free throw line, seventeen po ang naipasok niya dun. Pero kita naman natin, ang hirap talaga nung ikaw lang yung nag-iisang star tapos wala ka pang kasangga na co-star sa inyong team. Then yung ibang mga role players naman ay hindi makapag-deliver. Pero sa depensa rin talaga nagkulang tong Slovenia. Tumira po ng fifty-eight point six percent from the field itong Poland at fifty-four percent naman mula sa tres. Then kahit na sangkaterba ang mga free throws ni Luka alone, mas marami pa rin po ang pinukol na free throws ng Poland as a team. thirty-one attempts sila in total at twenty-six lang yung Slovenia this game. So hindi rin talaga naging disiplinado sa depensa itong team ni Luka. Kaya ayan, olats po sila. Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.